Hindi repair kundi reconstruction ang kinakailangan sa Quirino Bridge. Ito ang binigyang diin ni DPWH Senior Undersecretary Engineer Emil Sadain sa pulong nila ni Governor Datu Tucao Mastura kasama ang mga opisyal ng lalawigan. Ibinahagi rin ni Engineer Sadain ang estado at ang nagpapatuloy na hakbang hinggil sa pagsasaayos ng tulay ng Quirino. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
We hope that this can be done simultaneously. Alam natin may kailangan. So, nasa public works na yan. Kaya we have our support, cooperation, kung ano ang gusto nyo. On our part, gagawin namin.
Ito ang bungad ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura sa pulong sa pagitan ni DPWH Undersecretary Engineer Emil Sadain araw ng Huwebes sa Governor's Office. Binigyang diin ng gobernador na sana'y madaliin na ang pagsasaayos ng tulay dahil ito aniya ang pangunahing ibinabatikos sa kanyang pamumuno sa Sultan Kudarat. Bagamat makailang ulit na umano niyang ipinaliwanag na hindi ito sakop ng LGU at ng BARMM government. Nagbigay rin ng kanilang saloobin si Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura sa perwisyo na dulot sa mga motorista ng pagkasira ng Simuay Bridge at ang hindi pa naayos na Quirino Bridge.
Meron pa po kaming isang main na problem, Bapa Usec, yung aming bridge, sa Simuay Bridge, talagang nahihirapan kami, puno kami ng batikos because of the bridge. Pero may mga small initiatives na rin yung DPWH 12 na ginagawa nila. But hinihingi po sana namin na mas madali. And then yung Quirino Bridge, kasi napaka-traffic ng Delta and yung isang access road natin dyan. So since Sultan Kudarat is a booming municipality, kung nakikita natin yung area ng Bulalo sa Limbao going to Limbo, talagang congested na kami dyan. So, buti na lang hindi matitigas yung ulo ng mga tao pag sabing six lanes, six lanes agad. Yun lang po yung hinihingi namin, Bapa Usec. Thank you very much.
Ipinaliwanag naman ni Engineer Emil Sadain, ang Senior Undersecretary ng DPWH, na hindi repair kundi reconstruction ang kinakailangan sa Quirino Bridge.
This constitutes a total of 60 kilometers na additional new roads for Maguindanao Norte. We are almost done with the total procurement po nung projects na yan. And we're actually targeting a possible groundbreaking ceremony this coming August 18. So we'll be inviting the President to come to Maguindanao and inshallah he can grace the occasion para lang sa groundbreaking ceremony nitong projects na ito.
Umaasa naman si Sultan Mastura Mayor Datu Mando Mastura at Maguindanao del Norte Provincial Administrator Datu Sharifuddin Tucao Mastura na hindi na mabinbin pa ang mga gagawing hakbang sa nabanggit na mga proyekto.
So we really need the help of national government in order that this bridge, the Simuay Bridge, will be repaired as soon as possible.
I think we'll take this opportunity na nandito po kayo ngayon to help us address this situation. We are going to build new roads, so might as well repair our existing roads nang sa ganun hindi po maistorbo yung ating first, yung economic activities natin and of course yung daily activities ng ating mga mamamayan. So we are praying na yung mga plano natin dito, especially yung road network natin, will provide more opportunities sa ating mga investors and sa ating mga businessmen para pumasok dito sa Maguindanao del Norte. Lahat naman ng pinapasukan ng kalsada ay talagang nade-develop. Kahit gaano pa yan kaliit or kalaking kalsada, basta may kalsada, talagang susunod doon yung development. So, I do hope, no, na with this future development, sana kasama niya rin yung pag-alaga sa existing natin ng mga roads and bridges dito sa Maguindanao.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.